Hello, magandang uh, araw sa inyong lahat. At uh, ito po ako ngayon at um, magpapakita sa inyo o magpapamalas sa inyo ng kung paano magluto ng limang kilong uh, baboy. Ayan, hinihiwa na ni Aling Daday ang uh, pork na ito. Uh, bali, ito ay ihahanda sa gaganaping uh, kung tawagin ay patapos o yung siyam na araw ng uh, pagdadasal ng isang uh, namayapa nating mahal sa buhay. Habang nanonood kayo, shout out ko nga pala ang aking mga kasama ngayon, ang aking classmate na si Susie, at ang aking uh, tiyahin na si Tipuring, at ganoon din ang kapatid ng Tipuring si Sansing Ine. At eto na nga, at uh, tinatalupan na ng Tipuring ang uh, patatas. Napakahinhin na magtalop ng balat ng patatas. So, ganyan po ang pagbabalat ng patatas. Pagkatapos ibababad sa tubig para hindi mangitim. And of course, ang partner ng uh, menudo, asangkap ay ang uh, isa pa rin ang, ang carrots. Uh, pag uh, walang carrots, hindi masarap ang menudo. At uh, syempre pati patatas, yan ang nakakapagpasarap sa menudo, yung carrots tsaka yung patatas, at nagpapadami na rin. <laughs>
Dag na rin natin ang kaimportansyahan ng siling pula. Don't forget nga po pala, kung bago ka pala sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you very much.
Ay, uh, shout out nga pala sa aking my B F F family. Ah, kasalukuyang akong hinahanap nila dahil hindi ako nakapag-live ngayong araw na to. Dagdag pa rin sangkap, of course, ang uh, sibuyas. Kailangan pinong-pinong sibuyas para um, yan ang malakas magpasarap sa menudo. Yung maraming sibuyas na pinino at saka uh, bawang panggisa. So, ayan na. Pinagsama-sama na lahat ang mga sangkap. Uh, sobra talaga ng mga bango. Hindi pa naigigisa at hindi pa naluluto, eh, napakabango na. Kompleto na yan. Mga tomato sauce, toyo, paminta. Ito ang napakasarap na menudo. Ang isa sa pinaka best ng Pinoy, ang menudo. Thank you very much sa pagsama niyo sa akin ngayong araw na to, and uh, hope na nasiyahan kayo sa inyong pinanood sa pag uh, uh, gawa at pagluto ng menudo. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye na!